Nagsisimula ang pelikula sa isang binatilyo, na si Jesse Ryan, na sinentensyahan ng 6 na buwan na pagkakakulong pagkatapos gumawa ng isang maliit na krimen. Matapos dumaan sa inisyal na screening, dinala siya sa kanyang selda, kung saan nakita niya ang kanyang kasama sa selda na labis na natakot sa mga kapwa bilanggo. Habang sinusubukang kilalanin ng iba pang mga bilanggo, nalaman ni Ryan kalaunan na ang kanyang kasama sa selda ay sexual na sinasalakay ng isang lider ng gang na si Dave at ng kanyang mga kasamahan. Dahil sa pagkabalisa sa kanyang sitwasyon, dumaan siya sa isang dealer ng armas na si Brendan Lynch na naglalaro ng chess sa isa pang kasamahan, at itinuro ang isang hindi nakikitang checkmate laban sa kanya. Nang gabi ring iyon, nakita ni Ryan ang kanyang kasama sa selda na naghahasa ng kutsilyo, na ipinaliwanag niya ay upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban kay Dave. Pagkalipas ng ilang araw, habang sinusubukang kunin siya muli ni Dave at ng gang, iniligtas siya ni Ryan sa pamamagitan ng pakikipag-away sa kanila, habang binibigyang inspirasyon din sila ni Lynch sa pamamagitan ng presensya sa isip. Pagkatapos gumugol ng ilang araw na nag-iisa, bumalik siya sa mga selda, kung saan binalaan siya ni Lynch na huwag nang makialam muli sa kanyang mga bagay. Di nagtagal, ang kanyang kasama sa selda ay muling inatake at nagtangkang magpakamatay, ngunit nalaman ni Ryan ang tungkol sa kanya at ipinaalam sa mga gwardya, na isinugod siya sa ospital, habang si Ryan ang susunod na biktima ni Dave. Si Dave at ang gang ay nagsimulang sumunod sa kanya, ngunit si Lynch ay namagitan at dinala siya sa kanyang selda, habang ang kanyang mga kasamahan na sina Sterlo at Merv ay tinatakot sila. Sa kanyang selda, binalaan siya ni Dave na mag-ingat, at inihayag na ang kanyang ginagawa na sandata, na isang toothbrush, ay hindi sapat upang iligtas siya. Nag-aalok si Lynch na protektahan siya sa panahon ng kanyang pagkakakulong, ngunit kapalit ng kanyang tulong sa labas. Nag-aatubili si Ryan na tanggapin ang alok, lalo na pagkatapos malaman ang tungkol sa kanyang plano sa pagtakas, ngunit hinimok pa rin siya ni Lynch na pag-isipan ito bago magdesisyon ng anuman. Sa lalong madaling panahon pagkatapos ng pulong na ito, si Ryan ay inatake muli ni Dave, ngunit si Lynch at ang kanyang mga kasama ay dumating upang iligtas siya, at pinatay si Dave sa labanan. Pagkalipas ng 6 na buwan, pinalaya si Ryan mula sa bilangguan, at dumiretso sa isang crime lord, na si Sam, kung saan inihatid niya ang mensahe ni Lynch kung saan hiniling niya sa kanya na isama si Ryan sa gang. Sumang-ayon si Sam, at ibinigay sa kanya ang malete ni Lynch pati na rin ang isang apartment sa tabing dagat. Pagkatapos manirahan sa kanyang marangyang apartment, binuksan ni Ryan ang maleta at nakita ang mga damit ni Lynch, ilang pekeng pasaporte na may pangalan niya, at isang baril.
Hindi nagtagal, dumating ang isang dalagang babae na nagngangalang Tasha, at binigay sa kanya ang ilang pera at isang cellphone, habang pinapayuhan siyang gamitin ito, upang makakuha siya ng karagdagang mga mensahe mula kay Sam. Sa mga tagubili ni Sam, nakilala ni Ryan ang isang lalaki na nagngangalang Wilson, at bumili ng mga ilegal na baril mula sa kanya, habang tinuturuan din siya ni Wilson kung paano gamitin ang mga armas. Simula sa kanyang trabaho, umarkila si Ryan ng isang helicopter para sa isang magandang paglilibot sa isang lungsod, ngunit pinilit niya ang piloto na baguhin ang direksyon nito patungo sa bilangguan. Samantala, si Lynch ay gumagawa ng mga kinakailangang paghahanda, at hawak ang isang opisyal na bihag, habang pinipilit ang iba na buksan ang mga pintuan. Maya-maya ay dumating si Ryan at hinihila sila palabas ng kulungan, sa matinding pagbaril mula sa magkabilang panig. Ang grupo sa kalaunan ay nagpatuloy sa kanilang pagtakas sa kotse, at kalaunan ay binisita si Sam sa kanyang ari-arian kung saan binati niya si Lynch dahil sa kanyang matagumpay na pagtakas. Sa kanilang pagkikita, nagpaplano sina Sam at Lynch ng isang malaking pagnanakaw ng ginto na umaasang kikita ng milyon-milyon. Sa party ng gabi ring iyon, nakita ni Ryan si Tasha at sinundan siya sa poolside, habang pinagmamasdan siya nina Lynch at Josh. Sinubukan siyang kausapin ni Ryan, ngunit tinukso siya ni Josh at itinapon siya sa swimming pool. Mabilis na napagtanto ni Tasha na hindi siya marunong lumangoy at inilabas siya, habang pinagtatawanan siya ng lahat. Hindi komportable sa sitwasyon, umalis si Ryan sa party, ngunit inalok siya ni Tasha na sumakay, at dinala siya sa isang Chinese restaurant para sa hapunan. Habang nakikipag-usap sa kanya, tinitiyak niya sa kanya na wala siya sa isang relasyon kay Sam, at isiniwalat din niya na iligal siyang pumasok sa bansa. Kinaumagahan, pinagalitan siya ni Lynch sa pag-alis ng hindi nagpapalim, at binalaan siya na huwag mawala ang kanyang focus dahil kay Tasha. Bumisita sina Lynch at Ryan sa pasilidad na binabalak nilang pagnakawan. Inaatasan siya ni Lynch ng gawain na ma-access ang storage room, at tiyaking walang sinuman sa mga empleyado ang makakapindot sa mga emergency alarm upang alertuhan ang sinuman. Habang ipinapaliwanag ang plano, binalaan din siya ni Lynch na maaari siyang mabaril kapag nawala ang kanyang atensyon sa isang segundo. Para sa susunod na hakbang, nakipagkita si Lynch sa isang rally racer, na si Chris, at kinuha siya bilang kanilang driver na tutulong sa kanila na makatakas pagkatapos ng pagnanakaw. Bumalik sa mansyon ni Sam, habang tinatapos ng grupo ang plano, nagkaroon ng salungatan sa pagitan nina Josh at Ryan, na nag-away laban sa isa't isa, ngunit pumagitna si Lynch at pinaalis si Ryan para pakalmayin ang kanyang sarili.
Bumaba si Ryan sa bar kung saan nakita niya ang ilang mga customer na binibastos si Tasha, at tinatakot niya sila gamit ang kanyang baril, ngunit nagalit si Tasha sa kanyang ginawa, iniisip niya na baka magsumbong ang mga yon sa pulis, maaaring siya ay ma-deport. Pagkatapos humingi ng paumanhin sa kanya, inanyayahan siya ni Ryan na uminom ng kape, at nagpasya siyang makipagkita sa kanya malapit sa kanyang apartment pagkatapos matapos ang kanyang trabaho. Pinuntahan siya ni Tasha, ngunit ang babae ay pumunta sa tubig, habang si Ryan ay nag-aalangan na sumusunod sa kanya. Ibinahagi niya ang kanyang takot sa tubig, na sinasabi sa kanya na minsan ay halos malunod siya, at hindi siya kailanman natutong lumangoy. Sinisikap niyang pasayahin siya at naglaban sila sa tubig. Pagkagising kinabukasan, ibinigay ni Tasha ang kanyang kwintas na sinasabi niya sa kanya na isa itong agimat na galing kay Johnny Sins, ngunit mayroon ding lihim na mensahe na ang mga bagay ay maaaring hindi ayon sa kanilang hitsura. Sinabi rin niya sa kanya na hindi siya dapat magtiwala sa kanya, dahil baka siya ay lihim na nagtatrabaho para kay Sam at sinusubukang makuha ang kanyang kumpiyansa. Bilang tugon, sinabi niya sa kanya na wala sa mga ito ang mahalaga sa kanya, dahil pinaplano niyang umalis kasama ang kanyang bahagi pagkatapos ng pagnanakaw, ngunit gusto niyang isama siya. Hindi siya naniniwalang bibitawan siya ni Sam, ngunit pinayuhan pa rin siya ni Ryan na ihanda ang kanyang mga gamit. Nagsimula ang pagnanakaw, at ang mga miyembro ng gang na nakabalatkayo bilang mga empleyado, ay nakalusot sa seguridad gamit ang kanilang mga pekeng ID. Matapos makapasok sa loob ng lugar, pinapasok ni Lynch si Ryan sa loob ng gold room sa pamamagitan ng ventilation duct, habang tinanggal niya ang mga security camera. Sina Lynch, Sterlo, at Josh ay pumasok sa quarry at inatake ang security officer, bago siya ikinulong sa isang silid. Ang grupo sa kalaunan ay pumasok sa silid kung saan hiniling ni Lynch kay Josh na bantayan ang mga empleyado, sa halip na pangasiwaan ang pagbuhos ng ginto ayon sa kanilang paunang plano. Naiinis si Josh sa mga empleyado, kaya binaril ni Josh ang isang empleyado sa binti, ngunit nagalit si Lynch sa kanya, at pinalo ang kanyang ilong, gamit ang isang baril, bago pilitin ang mga empleyado na ilipat ang tinunaw na ginto sa mga bar. Matapos ilagay ang mga bar sa kanilang mga bag, umalis ang grupo sa pasilidad na nagpapanggap na mga empleyado, ngunit pinaputukan nila ang mga pulis, bago umalis kasama si Chris. Habang sinisimulan silang habulin ng mga pulis at patuloy sa pagbaril, natamaan si Sterlo sa tiyan at nagsimulang dumudugo ito. Ibinangga ni Chris ang dalawang sasakyan ng pulis, at sa wakas ay nakatakas sila sa isang ligtas na lugar, ngunit si Sterlo ay sumuko sa kanyang sugat. Nakipagkita sila kay Sam at ibinibigay ang ginto ayon sa plano, habang nilalayo na makuha ang kanilang mga bahagi mamaya. Nang makita ang kalagayan ni Josh, nakipagtalo si Sam kay Lynch dahil hindi niya sinunod ng maayos ang plano, ngunit napatigil sila ni Ryan sa pamamagitan ng pagtatanong kung ano ang gagawin kay Sterlo.
Pagkaalis ni Sam kasama si Josh, sinunog nina Ryan at Lynch ang kotse kasama ang katawan ni Sterlo sa loob, at itinulak ito papunta ng bangin. Samantala, binisita ng isa sa mga tauhan ni Sam si Tosha sa kanyang apartment, at pagkatapos malaman ang tungkol sa kanyang pag-iimpake, sinabi sa kanya na nagbago ang mga plano, at hindi na sila makakaalis ngayon ni Ryan. Hindi nagtagal ay inatake siya nito at sinubukang sakalin, ngunit lumaban si Tosha at nakatakas sa apartment. Mabilis siyang nagpadala ng mensahe kay Ryan, at ibinunyag na si Sam ang nag-set up sa kanila. Matapos malaman na ang apartment ay napapaligiran ng pulis, tinawagan ni Lynch si Sam para tanungin siya, ngunit tumanggi siyang sumagot. Wala nang ibang paraan, kinuha ni Lynch ang kanyang nakatagong pera, at sinabi kay Ryan na aalis sila papuntang Melbourne kung saan may plano si Sam na makipagkita sa kanyang mga kasosyo. Inilalaan din ni Ryan ang isang upuan sa parehong tren kung saan malapit nang sumama sa kanya si Tosha bago sila umalis. Pagdating sa Melbourne, nakipagkita si Lynch sa kanyang informer, at naghahanap ng impormasyon tungkol sa lihim na pagpupulong ni Sam kapalit ng pera. Sa kanilang hotel, nanunood sila ng balita, nalaman na ang sospek ng pulisya sa pagnanakaw ay sina Lynch at Ryan, at hiniling sa mga tao na magulat kung makikita nila sila. Habang nakikinig sa balita, hiniling ni Lynch kay Tosha na magbigay ng pera sa asawa ni Sterlo, ngunit nang tumanggi itong gawin ito, sinampal niya ito, na ikinagalit ni Ryan, na nakipag-away sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandali, binigyan siya ni Lynch ng aralin, na hinihiling sa kanya na hanapin ang kanyang lakas kung gusto niyang mabuhay sa madilim na mundo ng mga krimen. Samantala, si Tosha, na bumibili ng pagkain, ay sinusundan ng isang estranghero. Sa pagbabalik, narinig niya si Lynch na humihiling kay Ryan na bigyan siya ng pera, at umalis kapag natapos na ang lahat. Na-offend si Tosha sa pag-aakalang baka pagtaksilin nila siya. Sinundan siya ni Ryan sa labas at sinubukang magpaliwanag, ngunit hindi na siya naniniwala sa kanya, at galit na umalis. Habang nagtatalo sila, pumasok ang estranghero sa silid ng hotel upang makapunta kay Lynch. Siya ay ipinahayag na kasama ni Sam, ngunit si Lynch ay nag-aalok sa kanya ng bahagi ng ginto, at nakumbinsi siya na pumanig sa kanya. Kinaumagahan, pumunta sina Ryan at Lynch sa tagpuan, kung saan sa tulong ng kanilang bagong kasamahan, pinatay nila ang karamihan sa mga gangster at kinidnap si Josh. Sinubukan ni Lynch na tanungin siya tungkol sa lokasyon ng ginto. Tumanggi si Josh na ibunyag ang anuman, ngunit habang pinahihirapan nila siya sa pamamagitan ng paglagay sa kanya sa freezer, kalaunan ay ibinunyag niya ang impormasyon tungkol sa ginto na kinukuha nina Lynch at Ryan mula sa isang storage unit. Sa pagbabago ng kanilang mga plano, bumalik sila sa ari-arian ni Sam at pinatay siya dahil sa kanyang pagtataksil. Sinama ni Lynch si Ryan, at bumili ng bangka para umalis sa lungsod. Nang magsimula silang maglayag, itinutok ni Lynch ang kanyang baril kay Ryan, at inalok siya ng $350,000 para umalis, dahil hindi na niya ito madala pa. Bagamat nabigo, sinabi ni Ryan sa kanya na walang pera si Lynch.
Napagtanto ang isang bagay, nagmamadali si Lynch upang suriin ang ginto, ngunit nalaman na kinuha na ito ni Ryan mula sa kanya. Inalok na ngayon ni Ryan sa kanya ang kalahati ng ginto bilang kanyang bahagi, at pinipilit siyang sumunod, kung hindi, tatawag ng pulis si Tosha na ipinahayag na kasama ni Ryan. Ipinaliwanag ni Tosha kung paano nila naisip ang plano, at pinalitan ang ginto ng ilang scrap iron. Na-offend, itinulak ni Lynch si Ryan palabas ng bangka, ngunit hindi nagtagal ay hinihila siya palabas at iniligtas ang kanyang buhay, habang pinapanood sila ni Tosha. Sinabi sa kanya ni Lynch na siya ay isang hangal dahil sa hindi pagtakas sa lahat ng ginto, ngunit sinabi ni Ryan na hindi niya ito magagawa sa kanya. Pagkatapos ay umalis si Ryan, habang nangangakong ipapadala ang kanyang bahagi sa lalong madaling panahon, at muling sumama kay Tosha sa beach. Pagkalipas ng ilang araw, nakita ng isang estranghero si Lynch, at iniulat siya sa pulisya, na nagresulta sa kanyang muling pagkaaresto. Siya ay ipinadala sa bilangguan, kung saan nakatanggap siya ng isang liham mula kay Ryan, na nagsabi sa kanya ng lokasyon ng kanyang bahagi, at nagpadala sa kanya ng isang larawan ng buntis na si Tosha, upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa kanilang matagumpay na relasyon. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.